Yung isang bola na ano, ganito.
Hmm.
Tapos mo yung ano lasa?
Walang lasa. Kaya, i-demanda mo yun. Yan yung pagkain ng manok binigay sa akin.
So magre-review kami ng mga pagkain 90s, guys. Ayan. Pag tinanggal ba to? Pag tinanggal yung laman nito, pinalitan mo lang <laughs> ito. Pagkain ng manok. <laughs> Parehas lang naman, di ba? Patikim natin. So guys, magre-review kami ng mga pagkain ng 90s. Dahil nga syempre, nakikita ko sa mga feed minsan na yung naalala nila yung kabataan nila. Ako syempre naalala ko yung kabataan ko na yan, yung mga pagkain na ganyan.
Oh, ayan to. Ice cream to, ice cream.
Ano, I know, tas Pogs.
Ice cream, di ba?
Sino ba yung mga nakakaalala ng Pogs, di ba?
Oh. Oh.
Alam niyo yun, binibigay pagka, ano, bata, pag Pasko, tapos eto, Ding Dong.
Mga bata, di ba? Dingdong.
Baho nang hinga mo.
Dapat may corny pa eh. Gago.
Hinga mo.
Gago, sarili niyo yung babae na amoy mo, gago. Uy, kahit ganito ito, hindi mabaho ito, gago.
<laughs> Ah? <laughs>
Stay child ang ganun ito, yung ginagano, no?
Paano yung tunog?
<laughs> Siya wala.
Tikman namin yung mga pagkain, guys, ng ano, kahit isa-isa ka din.
Ito.
Ng
Ice cream.
mga 90s. Sino mga nakakaalala ng mga 90s nila dyan, guys?
Okay.
Mga 90s days, no? Pag magkaroon ka ng ganito, tuwan-tuwa ka na.
Oh, chicharon. <laughs>
Hindi, kusang na nalulusaw.
Ay, oo, parang marshmallow.
Tapos, Pogs!
Pog.
Alam mo ba laruin to?
Oy, ginaganon. Oy, ginaganon.
<laughs> Paano laruin yan?
<laughs>
Oh.
Cha, cha. <laughs> Cha.
<laughs> Sinatanggol pa yung ano.
<laughs> Ba't inubos itanggol, ah?
<laughs>
At talagang, ano mo, ano, idol na idol mo, ah.
Batang Quiapo pa talaga. <laughs> Tapos chocolate. Ayan guys, yung mga chocolate.
Sarap to. Oh. Pero ang chocolate, ay tinapay.
Parang nag-iba na yung lasa. Parang hindi na ganun yung...
Hindi solid.
Parang hindi na ganun yung ano nila. Tapos syempre, next natin yung ayan, mga ding-dong. Ayan, mga ding-dong.
Yan.
Ayan.
Sa kanya, bayad pwede yun.
Ito paborito. Hindi lahat tayo, syempre lahat tayo titikim nung ano natin.
<laughs> Kaya ngipin ko na.
Hindi lahat, kaya nga dapat pare-parehas tayo ng ano yung gagawin natin.
<laughs> Okay. Yan.
Okay. Tapos, teka lang. Itong mga ibang mga pagkain, ano bang iaano natin? Itong mga ibang, ito.
Meron pa ba iba? O yan. Punta ko ito.
Ito. So, tag-isa kami guys, titikman namin. Gusto nyo yung isang bola na ano, ganito. Ito. Ito. Tapos mo yung,
Kanya may tunog ka wala.
lahat ng ano.
Kanya may tunog ka wala.
Anong lasa? Ayun ba?
Hindi makagat.
Lahat, ganun mo yan mo kasi ng ano.
Binigay ko na lahat eh.
Oh.
Ano lasa?
Oh.
Ano lasa?
Walang lasa. Di ba ang ginger may lasa? Gago maalat-alat. Ito, may. Putang ina mo. <laughs> Putang ina ka. Pagkain manok ko binigay mo sa akin ay. Ba, paano nagawa ito putang ina to? Kaya, idemanda mo yun. Tangina mo. Pagkain ng manok. Putang ina mo. Tingnan mo. Ikaw kumain. O, yan o. Yan o, pagkain ng manok binigay sa akin. Kaya parang ako, walang lasa.
Dapat.
Ang dingdong.
Dapat.
Maano-ano, maalat-alat na maano. Ayop ka. Paano mo nagawa itong putang ina ka? Nakasildo. Tang ina mo.
Wala.
Iano mo kay Dingdong.
Talino, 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 talino.
Oo nga eh. Ganyan mo pa, putang ina.
Ano lasa? Sige ba?
Walang lasa, matabang. Putang ina mo. Ayop.
Para lumakas ka. Pag nakipaglaban ka.
Ganun. Putang, kumpleto, may mali. Ah, ano, mais, ha?
Oo, ha?
Hayop ka. Tang ina mo.